Hello guys! Welcome back to my channel. For today's video, magluluto ako ng sinigang na baboy. Tamang-tama po ito sa paulan-ulan nating panahon ngayon. At dahil hindi pa slice ang karne, hihiwa-hiwain natin muna ng pangsigang. Naka-pork chop slice pa po kasi ito. Parang gusto nang magpahasa ng aking kutsilyo kasi parang laghari na po sa purol. <laughs> Haha! Eto na po, sa wakas, natapos na rin maghiwa ng karne. Okay po, hugasan na po natin. Inilagay ko na po sa ating pressure cooker. Lalagyan ko na po ng asin at isang buong sibuyas. Isalang na po natin sa ating kalan at palalambutin ko po ito sa ating pressure cooker para po madaling lumambot at tipid sa gasol. Napakaganda po kapag may pressure cooker. Mabilis po talagang lumambot ang karne. Ingat lang po tayo sa paggamit ha, dahil delikado po itong gamitin kaysa sa ordinaryong kaserola. Ayan po, binuksan ko na po ang ating kalan. Isasalang ko na po ito at palalambutin ko lang po ito sa loob ng thirty minutes. Hihintayin ko lamang po na kumulo ito at hihinaan ko po ang apoy. Ayan po, habang hinihintay natin kumulo ang ating nakasalang, ihanda na natin ang ating mga gulay. Tanggalan po natin ng ulo ang ating okra at ang dulo. Ayan po, habang inihahanda natin ang mga gulay. Kung bago ka lang po sa channel ko, please like this video, subscribe at pakihit na rin po ang notification bell para updated kayo sa bago kong uploads. At paki-comment nga po sa ibaba kung taga saan po kayo para alam ko po kung saan nakakarating ang videos ko. At nang sa ganon, ma-shoutout ko po ang pangalan ninyo o YouTube channel sa susunod kong uploads. Ayan, hiwain na po natin ang ating kamatis. Tanggalan muna natin ang puwet bago natin hiwa-hiwain. At eto na, ready na ang mga gulay. At ngayon po, nagwi-whistle na po ang ating pressure cooker. Ibig sabihin, kumukulo na po ito. Pwede na po nating hinaan ang ating apoy. Medyo malakas lamang po sa nagpapainin ng kanin. At saka pa lang po natin ito oorasan ng thirty minutes. At ayan po, after thirty minutes, tingnan na po natin ang ating karne. I-off na po natin ang ating kalan bago po natin pasingawin. Paalaala po, wag po agad nating bubuksan ang ating pressure cooker dahil pwede po tayong sabugan nito. Ang gawin po natin, itaas po natin yung whistle nang lumabas po ang kanyang pressure. Kapag wala na po tayong nakikitang pressure na lumalabas or parang usok, pwede na po nating buksan ang ating pressure cooker. Pakita nga po muna ako sa camera.
Ayan po, siguraduhin po natin na wala ng pressure sa loob ang ating pressure cooker.
Shoutout po kay Rebecca Fortinabia from Saudi.
Buksan na po natin. Tara, tingnan natin ang ating karne. Ipakita ko po sa inyo kung gaano kalambot ang ating karne. O diba? Napakalambot. Tingnan po ninyo ang taba at talagang napakalambot. Okay? Oras na po para lutuin natin, lagyan ng mga sangkap. Ilagay na po ang kamatis. Kailangan ko nga po pala siyang ilipat sa ibang kaserola para matakpan po natin. Pakuluin lamang po natin at isusunod na po natin ang okra at pechay.
Shoutout din po kay Mother Shingho from Italy.
At eto na po, kumukulo na. Ibuntog na natin ang okra. Takpan ulit para mabilis kumulo. At sunod na ilagay ang pechay. At lagyan na po natin ng pangpaasim ang sinigang mix. Timplahan lamang po natin ng asim at asin at tatakpan po ulit natin. Pagkakulo, luto na po. Takpan na natin. Ayan, habang hinihintay po natin kumulo ang ating sinigang, kung bago ka lang po sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe at pakihit na rin po ang notification bell para updated kayo sa mga uploads natin. Tikman na po natin ang ating niluto. Hipanan po natin at baka tayo mapaso. Okay na po ang sinigang. Ano pang hinihintay natin? Let's eat!